Hawak mo igi ha.
Kani.
Yun na, mubo lagi na.
Sige na kay para mukuan.
Dili mubo kay kuan, lambre.
Nga naman sa
Mapangit kayo. Mapangit kay Mark.
Ang ilalagay dyan,
Jefford!
Orchids.
yung mga orchids.
<laughs> Orchids me.
Ayo gamay kuan ni kaning mubo ni.
Ha?
Asa ko ba na orchid?
Ah, dyan sa ano.
Wag to, wag to. Masisira ang buhay mo.
Gani dito tayo.
Ha? Ya. Oh, kantot.
Ano sa dito?
Oh.
Pero
Bigyan mo ng lansa ni.
Yan, o, di ba? Maganda nga yan. Ala! Magkakaroon ng Guinness Book, World Book, of Guinness World Book. Basta may record
Bokbokay.
so dito tayo.
ba? Ah, ganyan, ganyan.
Hindi, paikot mo na lang sa ano, kahoy.
Huwag sa kahoy kasi masyadong malaki yung ikot niya. So, maliit yung ano.
Tara.
Okay. Tapos dito naman tayo sa bodega.
Ngayon Tara jud ta karon sa final ka.
Sa bodega natin ay
Mm.
So sulit ka tara.
<laughs>
May nga na.
Sulit.
Tama ba?
Sabi ko.
<laughs>
Kaya ko manguna.
Teka na,
Ayaw ko ganyan.
Kasalanan.
Di ba? Tingnan mo, nilipat ko na yung mga ano.
Kasi alam ko na yan. Ah,
<laughs>
alam ko na yan.
Tanawa. Ay, oo nga.
Oh, mas maganda siya.
Oo nga, oh.
Pero gamay na kayong gitakdan.
Di ba?
Mamatay man na, gamay na kayong gitakdan.
Ay, kay para makuha na pa. Mawala ako na ng sponge.
Dapat daghan unta siya bunot.
Bunot. Atong basa dito diyan.
Mm.
Bunot, bunot man na.
Kawayan man gud iyang gikuan.
Manay gani isa ka bulan pa siya.
Putlon?
Tibol mo diri.
Eh, ano ba, balik na rin.
O, di ba?
Mm.
Oh.
Oh, mas maganda siya, baliktad.
Mm.
See?
Wana.
Siya na.
Oh.
Ganyan. Tapos magliliko yan siya na ganyan.
Para yung mga ano.
Tingnan mo, maganda yung pag
Paano ang ano niyan? Paano ang dilig? Spray?
ang dilig, baliktad. Eh. Dapat bumaliktad ka rin pag dilig. Ganun ka din sa baliktad. Tanga ka.
Di ba, bias, ay, hindi, spray-spray lang yan?
Dapat,
O hindi yan nangangailangan ng maraming tubig?
hindi yan. Kahit walang tubig ngayon eh. Ganyan lang yan eh. Pero, kasi orchids, they don't really love water.
Adopted.
What they need is kahoy na pagdidikitan lang na kagaya niya.
Love and care. Love and care. Care of.
Ang
May ano, scientific name na?
Orchidia. Orchidia sa mga
Bilatism.
Bolon sa ri.
Bilatism ang designism sa kaniyang bulakatism. Murag litoism na may pagka-intelism.
<laughs>
Di ba? Murag intel lang yan ano, di ba?
Manang ikaw ba yan? <laughs>
Muragism o bilatism ang kaniyang iterism.
Ang ganda siya. Oo, mas okay siya.
Dito ba sa mga dagko nga kahoy.
Patay sa kuan be. Asa to martilyo kaya just
Litosis, pyrosis.
Anim lang ba yan?
Ha?
8, 8.
AIDS.
Ah, apat-apat.
Kasi dahil bougainvillea, coconut has, tawag nito, coconut.
Parang yan yun nandun sa lamesa, di ba? Ayun, oh.
Ano coconut ito? Coco has? Ano to?
Hmm.
Coco pit. Coco pit ang nilagay namin dito, pero andito naman yung ugat niya sa taas eh, so hindi naman siya natabunan, so it's okay. Lalo na pag naulanan to ngayon, mas mag-subside pa yan. Iba ang aming orchids, pabaliktad.
Yan.
So pag nagdilig ka dyan, dapat pabaliktad ka din.
Ano ka?
Ipakita mo nga, Melmar, paano?
Paano mas maganda pag sa, ano, patayo na lang?
Ha?
Maganda to dod dato ra sa
<laughs>
Kaila ka <laughs>
Ang scientific Melmar kay pagodism, ang importism, yawaism ka, Brendaism.
ang paning.
This is the burikat, this is the cactuism, and this is the
Ha?
Bonsanism.
designated bonzanism and the
Bonsanism.
Dali Jan.
cactuism. Ala, ang cactus ay meron na siyang ano, sanga-sanga.
Pwede.
Mumulaklak pa yan. Go, Melmar. Sige, gibay mo. <laughs>
Ayan, ang dami ng ano dito.
Sa man uy.
Kaya yung makaanak ka kaya naman ko niya.
Kautism man
Feeling ko, Chada, Melmar, kung ano, slight ba, ano ka?
Buwan.
Fall.
Si
<laughs>
Ay sa bata ko sila lang ni.
Walo na.
Sige.
Werlo na lang kulang.
Oh, where what?
Oh, ana.
Werlo.
Ang pang-versa.
Uno lang ano nabilin.
Narasa tiilism.
Tara ha sa akong tiilan.
Tuloy mo na lang sangday.
Yan.
Uy, pa.
Asi dito.
Ah, pira ka lang. Ana nga kuan.
Ah, ito.
Dalawa pa.
Ito na.
Ah.
Go.
Ayan.
Oh.
Oh, ginuto.
So, naglalagay kami ngayon ng orchids pero pabaliktad siya, guys. Maiba naman, oh, di ba? Ah, orchids design. Ah, ngayon lang kayo nakakita pang Guinness Book World, Guinness World Book.
Record.
Ano ba?
Guinness.
Guinness World Book of Record.
Guinness Book World of Records.
Guinness Book.
World.
Basta, encyclopedia. First time niyo po makita na pang encyclopedia sa pabaliktad po ang aming. Para mas maganda itong bougainvillea ko ibaliktad din.
Yeah.
Di ba, baliktad ang aming orchids kasi masyado siyang mataas kasi. So, pag namulaklak siya, may nahulog the solar lighting.
Ay! Yung panel.
So, at least pag namulaklak siya, mayroon ako dyan?
Panel of judge. Sabi?
Kayo na yan. Ako din ha. Oh, di ba? Dapat pabaliktad siya para pag namulaklak siya kita. Oh. Kasi pag nakatuwad siya, ay pag naka-straight siya, di makita ang kanyang bulakism kay nana sa kanyang paningil ng St. Peter, Ginoo ko.
<laughs>
Nag-chat na. Hindi, mamaya na lang yan kasi may hagdanan naman. Or iba tayo sa taas. Dito, ilusutisin diyan. Dito na, ito, ilusot dyan, dyan. Hindi dyan ilusot sa, di ba, sa lukay. Dito.
Dali, anak.
Ay, di, kas, kabila, kabila, kabila. Diyan, diyan, diyan.
Sir James.
Lagay, palabas. Ayan.
Oh,
Pa.
Isa pa, isa pa.
Dapat pala ganyan ang paglabas. Ayan.
Mana?
Yes, suma na. Eto na ang order.
Ay, blueberry.
Mar, itong ano, Mar.
Ito yung blueberry.
This is libre po sa amin ni Sir James.
Bougainvillea.
Unsa ganito mo ha?
Thank you.
Carlo.
Lemon.
Lemon, lemon.
Snacks. Halika na, Melmar.
Ako ay, may ganyan ako?
Oo, strawberry din sa'yo.
Strawberryism.
Thank you so much, Rhea Filingera.
Hindi sa akin to kasi di ba may tira sa binigay sa atin ni
Ah, may tiraism kasi.
Galing kay
Nabigyan ng tagpa 500 sa amin. Ah!
Sir James.
Sir James.
Bodolism.
And then, pati
Thank you, Sir Anthony.
Thank you, Sir Anthony.
yung pansit ha, sa kanya yung pansit.
James Carlo Enobar.
Thank you.
Thank you, Sir Anthony.
Sir James Carlo.
James Carlo Enobar.
Buot lagi tao.
<laughs> James, paiba-iba naman.
Ganito, Anthony. Wala yan doon na naibog kasi kay sugar ni siya doon na.
Mango.
Kani?
Oo, bawal budag ko imong pata.
This is mango. Marag ko nang lychee siya.
Sa wala mo ra mo ni sulod. Eh.
Ah!
No. No na yaburi.
Kipalingot ako.
Oh.
Ah, ganda tingnan ng mga orchids.
Nag-chat na po ang St. Peter, Ginoo ko.
Yan.
Nagbakat na siya amo.
Lakay.
Pa-remind ko sa bayad, Brian Roy.
Sarap. Thank you, J. Parn.
Nagbayad kasi kami ng insurance sa St. Peter's, guys, 1,000 per month.
See ya till next time.
Ah! Medyo asilong.
So lima kami nakaregister pamilya.
5-5, di ba?
Okay.